Hi guys! So for today's video ay gagawa tayo ng, magluluto ako ng vegetable okoy with baby shrimp. O, di ba? So ayan guys. So naisipan ko lang gumawa ng merienda namin ni Daddy. Dahil si Daddy walang pasok ngayon. So hindi na bago sa inyo kung ano yung mga ingredients niya. Nakikita naman ninyo, alam naman ninyo. Ayan, may kalabasa, may carrots, may Baguio beans, may dahon ng sibuyas, onions. Ito ay cornstarch para mamaya gagawin natin, kakanaw natin sa tubig. And then, yung pampalasa natin na salt and pepper. Bumili rin ako ng food color kasi syempre ayaw naman nating walang kulay yung ating okoy, di ba? And then, mantika. Ewan ko kung kakasya to. Kung hindi kasya, bibili tayo kay Mikmik. So guys, simulan na natin. So yan guys, nahugasan ko na yung ating mga gulay. Hihiwain naman natin siya ng ito, pa-strips. Ito, hindi ko pa alam kung paano. Ito ganun din, pa-strips. Yan, hihiwain lang muna natin siya. And then, sisimulan na natin magluto, ha? Actually, guys, first time ko magluto nito. Hindi ko alam kung tama nga yung ingredients ko eh. Pero basta alam ko tama yan. So, tara na guys! So guys, ito, hihiwain natin siya pa ganyan. Teka muna ha, magkaliliwan tayo. Itong sangkalan ko, nahugasan ko na to. So, sadyang ganyan lang yung kulay niya. Ito, nakikita nyo yan. Kasi yung anak ko, pinatungan niya ng kawali. Kaya ayan o, may uling, parang uling. Pero hunugasan ko na yan, sadyang ganyan lang yung kulay niya. Huwag kayong ano dyan ha. So, ayan guys, hihiwain na natin to ng pa-strips. So, ganyan. Ganyan nakita ko kay Miss Abby. Hindi ko alam kung tama to. Pero manipis lang naman yan eh. Oh, di ba? Ganyan. So, hihiwain lang natin siyang lahat. Oh, guys, ang ganda oh, 'di ba? Ito na yung kalabasa natin, guys. 25 pesos lang ang bili ko diyan. Ang dami oh. O, di ba parang manggang hinog, parang Indian mango, oh, di ba? So, next naman natin ang ating carrots. So, ito na siya, guys. Ganon din, katulad din sa ating kalabasa. Kasi hindi ko alam kung may carrots nga yung niluto ni Miss Abby eh. Pero, magdagdag na lang tayo ng carrots, di ba? So, kanya-kanya tayong version, o baka ano na naman kayo dyan. Kung gusto nyo tanggalan ng carrots, okay lang, go. So, kung ano yung version nyo sa pagluto niyan, go lang. Pwede kayo mag-comment, guys. Sabihin nyo sa akin kung ano yung gusto nyo ipaluto na menu dyan sa inyo, sa lugar ninyo. Baka sakaling maluto natin pero tingin ko kaya kong lutuin eh. Kung mapapanood nyo yung mga vlog ko, may mga naluto na rin ako from Mindanao, iba't ibang lugar. Naluto ko na, guys. Yung kalapa, naluto ko na yon. Sinantol, naluto ko na yon. So, ayan na guys, oh. Kita niya, ganda, di ba? Tapos, ito naman ang ating Baguio beans. Medyo, anuhan natin. Yan, oh, ganyan. Huwag masyado maliit kasi baka hindi na natin siya makain. I mean, hindi na natin siya makita. Okay lang ganyan, di ba?
Next, yung ating onion. Hindi ko alam kung paano ko siya hihiwain. Siguro yung kung paano talaga ako nag-slice na lang. Ganyan. Tapos ganyan. O, di ba? So, ito na siya, guys. So, hindi natin liliitan. Ganyan. O, ito na lahat yung gulay na hiniwa-hiwa natin. Ayan, o. O, di ba? Tapos, titimplahan ko na to and then gagawa na ako ng ano niya. Anong tawag doon? Yung cornstarch na kinanaw sa tubig o slurry. Slurry na ba tawag doon? So, guys, tara na. Timplahin na natin. Guys, nilipat ko siya ng lagyan. Ayan, o. Kasi parang maliit siya, eh. Hindi ko siya mahalo. O, guys, malinis yung kamay ko, ah. Kahuhugas ko lang. Ayan. Ihahalo ko lang yung gulay. Wala, hindi ko pa ito natimplahan. Wait lang. Ayan. Haluin muna natin siya mabuti. Ayan. So, lagyan natin ng paminta. Tapos yung ating salt. Ayan. Haluin muna natin siya, guys. Ha? Ayan. Para may timpla na siya. Okay? Haluin natin mabuti. Ayan. Hindi ko alam kung ilalagay ko na yung hipon. O mamaya paibabaw na lang. Paibabaw na lang natin, ano? So guys, gagawa naman tayo ng slurry. O yung parang ano, pandikit niya. Hindi ko alam anong tawag doon. Bahala na kayo doon. Ayan. Tapos, lagyan natin ng water. Cornstarch to ha. Wala akong giniling na bigas eh. Dapat giniling na bigas eh. Kulang to. Dadagdagan ko. Wait lang. Kailangan malapot na malapot, guys. Wait lang. So guys, ito na yung nagawa ko oh. O, diba? Hindi ko alam talaga kung tama to. Bahala na. Bahala na si Batman. So kung mali man tong ginagawa ko, sabihin nyo sa akin. Para sa susunod alam ko na. First time ko lang talaga magluto nito. And hindi na ako nag-check ng internet kung paano magluto nito. So guys, simulan na natin. Ay, hugasan ko muna pala yung kawali. Wait lang. Guys, hindi ko alam kung ilalagay ko pa to. O hindi na. Kasi parang iniisip ko kung si Miss Abby ba naglagay ng ganito. So parang ayoko na lang siya ilagay. Diba? Huwag na lang natin ilagay. Yan na. Magprito muna tayo ng ano, isa. Ha? Hinapin ko pa yung kawali, guys. Guys, ito oh. Gumawa ako. Kita nyo? Oh, may plastic yung kamay ko ah. Yan. Tapos, aanuhan natin siya neto. Kita nyo, neto. So, nag-iisip ako kung ihalo ko na ba itong mga hipon ko dito o tama lang yung ganyang nakaibabaw. Diba? Akala ko madami. Parang pagkano, konti lang pala. Hindi pa mainit yung kawali natin, guys. Bago yung kawali ito. So, mamaya ko nalalagay ito. Pag mainit na mainit na yon, guys. Ayan, oh. Madami din naman, diba? So, paprito natin yan. Pero lalagyan muna natin ng slurry. So, ito na, guys. Lagyan na natin nito. Mainit na yung mantika eh. Kailangan medium heat lang.
Holding beer in
O, di ba? Parang hot cake. O, di ba? So, konti pa. Hindi ko alam guys kung tama to. Wish me luck. Wish me nay-nay. So, ayan. Di ba? Piprito na natin guys. So, ayan guys. Ay! 1, 2, 3. Ooh! O, di ba? Slow mo. Ayan. Hintayin lang natin. Huwag daw gagalaw. Ay, wait lang. May nakita akong hiwalay. Oh, shucks. Wait lang. Hiwalay yung Baguio beans. Kailangan ay spring onion. So, kailangan nandyan siya. Ibabaw. Yan. Wala na, hindi na dumikit. So, hintayin lang natin yan maluto, guys. Guys, para maputla siya. Ayan, oh. Lagyan natin ng food color. Diba? Sige, hintayin muna natin siya dyan maluto. So, ito na siya, guys. So, di ba gumanda? Tapos, nilagyan ko pa uli siya ng konting cornstarch para medyo lumapot. O, ayan, ang ganda na ng kanyang consistency, oh. O, di ba? So, balikan natin yung ating niluluto, guys. So, guys, ayan na, oh. Alam nyo, guys, ang bango niya, promise. No joke. Mabango siya talaga. Aray ko. O, di ba? Sunog. Ang galing ko, di ba? O, tingnan nyo nga yan. O, sunog yan. So, ayan na, guys. O, di ba? Luto na siya. Kailangan natin patiningin. And then, next na tayo. Next na. Tingnan natin kung successful uli ito. O, di ba? O, parang mas maganda yung kulay nito, guys. So, balikan natin siya uli mamaya. So, guys, ito yung niluto ko. Oh. Ah, mainit. Tikman nga natin. Hahaha. Mainit pa. Tikman natin. Ang sarap, guys. Hindi ko alam kung naririnig niyo yung crunch niya. Ayun. Sarap. Yum, yum, yum. Tignan niyo to, guys. Mas maganda yung kulay niya kaysa doon sa nauna nating niluto. O, di ba? Kulay kwek-kwek. O, di ba? Hindi pa siya crunchy. Hintayin lang natin maging crunchy. Tingnan nyo, guys. Inihalo ko na lang yung hipon. Ayan, o. O, di ba? Hinalo ko na lang siya kasi baka hindi siya magkasya eh. O, di ba? Para lahat meron. Masarap siya, guys. Promise. Ayan na. Luto na siya uli. Hanguin na natin. Oh, di ba? Crunchy na siya, guys. Hindi na siya sunog. Isa pa. Hehe. Okay na yan. So, ayan na, guys. So, guys, ito na yung last na naisalang ko. So, nakagawa ako ng 10. Pero 9 na lang siya dahil kinain namin ni Buso yung una namin niluto. Masarap siya, guys. Promise. So, ayan. May merienda na kami ni Daddy. So, guys, ito na yung ating finished product. O, di ba? Hindi yan sunog, guys. Medyo sunog lang. Kasi dinoble fry ko siya eh. So, ayan guys. So, pero masarap siya. O, di ba?
Ito na po ang niluto kong okoy. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!